Guys, yung aming pagbisita sa kamote, naging pamamayabas na. Kaday ba namang bayabas?
Ah! Are!
Bahala ka dyan! Di ni kami babanda.
Kantong ko dyan sa jacket mo!
Halika, bebe. Bilisan mo, bebe. Bababa pa kami doon banda, guys, kasi doon ay maraming bayabas. Ay, kaso ay may tao, ako'y nahihiya. Papatayin ka muna ang video.
Nga din ang ma...
Ayun, guys, nakalampas na yung mga tao. Ako ay magbibideo na ulit. Ako kasi nahihiya. Baka sabihin nila ako'y vlogger. Charot.
Ma...
Kami ngayon ay nagbabayabas hunting na. Ayan, kakamutihan namin yan.
Tayo tayo niyan, hindi ang katulad ng aso at pusa.
Ayan. Dito ay maraming bayabas, guys. Kaso, ay di ni mamaya ako'y gagayon. Kasi kupangunin ko yon. Ngayon, di ni muna tayo. Si, uh, si ako'y namamayabas, ay di siya na may... Ay, ako magagalit na sa Suneo. Napagyapakan ng kanyang kamote.
Kapag kumain niya pa, wala ko nila ang kamuti.
Abay, ako'y meron. Ano, sana ba naman ang... Dahil guys, okay, walang plastic. Di ko muna ilalagay. Ako na may dalang bagbagan. Are, oh. Hindi muna.
Sabi, aray naman, ay, tapos di ba nakikihingi lang?
Bayabas por akos na naman, are. Are, oh. Diyan. Ako ilalagay, guys.
Kukuha lahat.
Ako hindi mahihirapan. Kaya lang ay may nangangagat. Merong karag. Yung karag, yung malalaking langgam ba?
Ay, ang tatapang nila.
Aray. Tabi po, nuno, ha?
Dito lang ang sabi po.
Kami nanghihingi.
May lapastangan tao, hinog lang po, nagkakapangunan po kasi dyan.
Hmm. Walang ano, ha? Walang...
Aray.
Are ba guys ang karag? Ipapakita ko sa inyo. Ayan guys ang karag, oh. Ayan, oh. Ayan, ang lalaking langgam. Ay, pag nakagat ka naman yan, ay talaga namang masakit.
Ay, ako kinagat na. Sakit, aray.
Man guys, sa pinsan ko yung kabutihan. Ayan, yan. Sa pinsan ko yan, maganda rin. Kami may mamayabas din eh. Aray, maraming bayabas din eh. Di ko na panguhain dati eh. Ayan. Ma!
Ma, masepa ka talaga niya.
Nasaan ang ma? Ma, bebe? Nasaan ang ma? Ma! Hmm, bebe ah.
Alam mo, baby.
Alam ni bebe. Talaga si bebe napakagaling yun. Oh, ma. Ito, yung bebe yun oh. Ay, ito guys. Kami mamamayabas. Ari eh. Maibenta ba rin ng thirty isang kilo? Ay di, pag nakatatlo eh. Ay, ang dami nga. Sana hindi makaratabi-tabi po.
Oo, parang nangunga na.
Wala nga.
Ito ka lang, baby. Ito lang, ito.
Ayan guys, oh. Ayan, dami. Manguha muna kami.
Tsaka po na ako kasi po.
Ayan guys. Manguha na naman ako. Madami kaya lang ay ano. Hindi magandang tulad ko ang itsura niya.
Bilis.
<laughs> Maganda yarn. Ah. Ang isang R A, ano, may ipis pa. Ah, tabi po. Aray, ang kati.
Sabi po, mga bebe.
Na, nakagat ako ng yamok.
Sabi mga bebe. Sabi, sabi po.
Doon banda, meron pa doon. Siguro yung malalaki doon. Hindi ko nakuha yung ano eh, kakaibang itsura.
Ayan. Tama ka kasi sabi ko, baba, sa taas ka na lang.
Pero na lang kaya kampupot, hinog na eh.
Ah,
<laughs> Yan guys, naging mamamayabas na ang magbibisita ng kamote. Ay, ari nga, day, maraming bunga nga ni. Kaso ay malilinggot. Ay, ari. Yan guys, oh. Ayun na yung may-ari ng motor. Kinuha niya na.
Oh, hindi, doon niya sa kabila. Bakit ka din ang daming bunga kaso liliit.
Oo nga, kasi malilinggit. Ari na ito, oh. Maganda naman eh. Kahit malinggit. Makinis.
Bebe, ba na gusto rin makapang-abot?
Ayan, ay paabot mo kay Bebe.
Ito ko na rin sige.
Ayan guys, oh.
Bebe, gusto mo bayabas?
Mm. Parang si Ryle. Kinuha ko ng bayabas. Paano daw ba kinakain? Ayan, paano to?
Kukuha ng bebe ng bayabas.
Aabutin. Yeah. So, yan. Naging mangangalakala ng bayabas, guys. Say hi, bebe! Hi, guys! Hi! Hi! Ay, nanuno na si bebe. Yun. Hi, guys! <laughs> Kala ko, bebe, nanuno ka na. Hi, ma! <laughs> Ah, ma, bebe, eh, payat. Ba't ba may plastic pang iba?
Ay, bebe!
Ay, kasjay manan. Ito, alalaki. Ito, Leslie, alalaki niya. Ayan, guys, alalaki. Ayan, oh.
O, bebe, ito sa'yo. Huwag ka na sumama doon.
Malalaki siya.
Ito ka na lang. Ayan, binigyan na kita ng sa'yo. Diyan ka na lang.
Ay, panguha na naman, guys. Wait lang. Ayun, guys, ang aming panguhang bayabas. Dala na na mag-ina. Umayaw na kami, guys. Mainit. It's so hot. Marami pa sana ang puno ng bayabas. Kaso, ay mainit.
Oo, ayan.
Ay, ang aking toktok ay, oh. Sus, mega.
Ayan, napupunta ka pa sa kabayo. Huwag ka na pupunta sa kabayo.
Ah, wag na pupunta sa ma. At mainit, tignan mo ang iyong ulo, puro ng pawis. Ano ba yung suhi ng sheng ng sheng yun?
Layan.
Ha?
Layan.
Ay, ay, ay. Kananay, kasmot. Ay, ay, ay. Ari, meron din. Kaya ayaw ko na kakakate.
Nakatid na din yan.
Meron din din eh, guys, na ano. Ayun, oh. Bayabas. Kaya lang ay madamo. Yung pa eh, oh. Kaya lang ay madamo. Maliit din naman. Hayain mo na. Pa bigay na natin sa ibon.
Mapapagalitan tayo dyan ng may-ari ng kamote.
Tsaka baka magalit si punong bayawak. <laughs> Guys, kami ngayon ay naglalakad na. At ako hinihingal at ang batang ari ay na maglakad. Ayan pa yung kamote namin guys. Pakita ko sa inyo. Ang haba niyan eh.